What's up mga tol? Ayan, dito na naman tayo. So may gagawin tayo ngayon, boxer. So City 150. So ang problema talaga nito, ayan. Ang problema talaga nitong motor na to, ayaw mag-start. So ngayon, magtataka kayo kung bakit ayaw mag-start. Clutch lining yung pinalitan natin. So ganito yan. So nung chinik ko kanina na hindi umaandar to, ang problema talaga niya, so walang kuryente. Ngayon, napansin ko na pinapadyakan, kaya pala siya walang kuryente dahil dumudulas yung kicker. So ibig sabihin, pag dumudulas yung kicker, dumudulas na rin yung clutch lining. So kaya siya walang kuryente. Ngayon, para magkakuryente siya, ang gagawin natin, so papalitan natin siya ng clutch lining para pagpadyak natin. So kita nyo yan, pag pinadyakan natin, ito yung shafting, yan, shafting ng kicker. Ito yung clutch housing. So makikita yung gear na yan, clutch housing, papunta sa crankshaft gear. So yan yung pinion gear. Ngayon, pag pinadyakan natin na dulas yung clutch lining, so wala talagang kuryente yan kasi hindi sumasama tong clutch housing. So walang magda-drive dito sa pinion gear para magkaroon ng kuryente, umikot yung crankshaft para umikot din yung magneto. So yun yung naging problema niya kung bakit ayaw siyang mag-start. So mamaya papakita ko sa inyo. So papalitan natin to ng clutch lining. Share ko sa inyo kung aandar na ba o hindi ba itong motor na to. So walang kuryente kasi nga hindi gumagana yung or dumudulas yung kicker. So hindi niya kayang ikutin yung crankshaft. Yan, mamaya lalagyan lang natin to ng clutch lining. So papalitan din pala natin to ng clutch shaft. Eh yung plate okay pa. At syempre yung lining para maganda. So dito muna, hanggang dito muna tayo. Mamaya pag naikabit na natin, papakita ko sa inyo yung clutch na assembly na. Yung bubuin natin clutch para mapaandar natin to. Yan.
So ito na yung bagong clutch lining na ipapalit natin. So ito kasi medyo okay pa siya. So ito na lang yung pinalitan natin para makatipid din na konti yung customer. Ayan. So kakabit lang natin to. Kabit natin dyan para mapaandar na natin tong motor na to. So yan, standby muna tayo. So ito na yung bagong ano natin, clutch lining. Yun, makikita nyo, bago na yan. So bago yung clutch. So sasalpak na natin siya dyan. Yan. Sasalpak muna natin. So nakasalpak na siya. So ilalagay na natin tong, yan. Siyempre yung tornilyo. Nasa na ba? Ito. So ang paghigpit pala nito, pabaligtad ah. Yan. Yan yung pahigpit niya, ipikot niya pag ano. Pause muna natin. Palapatin nyo yung bearing. So ilalagay na natin yung cover. So ito na nga mga tol, nakakabit na yung cover.
11:16, tapos
Siyempre kicker. So try na natin yung paandarin.
16:11.
So hindi na siya dudulas. So syempre lagyan muna natin langis. Buksan natin to. Buksan mo na, Nor! Ito, ano bang sukat nito?
Ha?
Buksan mo na.
Yung birthday nung anak ko, lumabas ah.
Natin, papadyakan natin. Sige daw. Under na. Buksan mo susi. Bukas na yung susi.
Hmm?
Bukas na yung susi.
Pasusi.
Oh, sige, sige. Oh, ba? Tumigas na. Bukas ba yung gas?
Kaya. Oh, kaya.
Gasolina, bukas?
Hmm.
Sige, enter na yan. Oh. Tayo magpapadyak. So, tayo pumadyak. Umandar na siya. Maririnig. So, yan. Kaya sinasabi nyo na walang kuryente itong motor na to kasi nga Kasi nga dumudulas yung kicker. So wala tayong pinalitan sa electrical kahit walang kuryente. So yung problema nasa sa clutch lining. So yun mga tol, kung may natutunan kayo sa video na to, palike na lang and share. Siyempre maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking channel. So isa pa nga, isa pa nga.
Ay po.
Kung kaya mo ng panda rin, pasan mo. Ay nako, patay tayo dyan.
No.
Okay.
Ayaw.
So mahirapan talaga siya mag-kicker oh. Ayan. Oh. May tsura oh. So tayo magpapadyak. Ako nga, ako nga.
Ayaw.
So tayo magpapadyak. Oo. Ha? So hirap na rin siyang mag-kickstart. So medyo maingay na rin to. Papa-speed belt to siguro pakatapos ng ano.
Okay, dito.
Okay. Tapos ano pa yung minor?
Paano?
So flat screw oh. Okay.
Paano?
So pakanan, kanan.
Pakaliwa? Ay, kanan.
Oh, kapihit natin yung ano. Ipa. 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 Pakanan ha, pakanan. Wala pa.
Yeah.
Parang di naman naiikot yata eh. Okay, konti pa. Kanan. Wala pa, namamatay pa. Sige pa, sige pa, ikutin mo pa, bilisan mo.
Naikot ko yan.
Ikutin mo lang na ikutin hanggang ipa na taas. Sige. Sinagad mo ng babae, baliktad naman yung adjust mo. Sige pa.
Sige pa. Oh. Ah. Sige pa. Uy. So yun mga tol, tapos na. Yan. So, hanggang dito lang yung ating video.